Hello guys, nagsisimula na naman po tayong mag-vlog ngayong hapon. So ito ang ating tindahan dito sa harap guys. Ay makikita nyo dito sa ating tindahan ngayon ay wala pa tayong customers kaya tayo ay mag-vlog ngayon. Kumusta naman ang ating tindahan ngayong malapit ng magpasko guys. So punuin natin ang ating tindahan para si customer ay tuwan-tuwa sa ating tindahan.
So ito guys ay mag-aayos po tayo dito sa ating tindahan dahil kunting update-update lang po tayo ay marami na naman pong babawas-bawas dito sa ating tindahan. So yon, related lang po guys dun sa ating blinag na Dewy Donut ay talaga nga naman ay gumawa na po ng action ng Dewy Donut dahil hindi na po gumagalaw yung ating Dewy Donut ngayon kasi naibalita na po yung chocolate flavor ay talagang mayroon po talaga at kusa na po talaga sila yung nag-pull out ng mga items na chocolate. So sana ay darating ng panahon ay tatangkilikin pa rin natin yung ating Dewy Donut dahil napakasarap po yung ating Dewy Donut. So ngayon wala nang masyadong bumibili ay kaya ito kami na lang yung kumakain ng Dewy Donut guys. So yun muna ang ating latest update sa ating Dewy Donut. Marami pa rin hindi nakakaalam pero tulad nga ng aking sinabi, yung chocolate lang naman ang may problema. So ano yung bibili mo anak ka?
Spam man kita.
Spam. Isa lang? Spam. Baon mo to? Thank you. 1:30 eksakto yan anak ko. So yun, may bumili lang ng spam guys at itutuloy natin yung vlog tungkol dito sa Dewy Donut at talagang hindi na nabawasan yung ating stock. So ayun, konting update-update lang tayo habang tayo nagme-merienda ng ating masarap na Dewy Donut. Wala namang ano to, wala namang problema to eh. Ang problema lang yung chocolate. Kaya ayun, nararamdaman ko medyo tumumal ng benta natin dahil medyo umuulan dito sa place namin guys. Medyo malamig na. At talaga naman yung mga bata ay tamad lumabas. Yung ano lang, yung mga pagdating ng 10 o'clock ng umaga, saka lang sila pumupunta, medyo tumumal na yung ating soft drinks kasi malamig na ang panahon. So dito lang tayo bumabawi sa mga pambata dahil yun nga, mahilig sa mga bata yung mga laruan o saka mabenta yun sa atin yung mga biskwit nila sa pagkape. Lalo lalo yung ating tinapay ay napakabilis guys kasi 2 days lang yung delivery ni Kuya ay napakabilis maubos yung Tinapay at saka yung ating kape. So magdi-display tayo ng kape mamaya. So magre-refill tayo guys ng ating mga biscuit. Yung mabenta rin yung ating Hansel ngayon, yung mga biscuit-biscuit ay dahil wala pa tayo mga customers ay ganito yung ating ginagawa guys. Magre-refill tayo kapag may mga stock na tayo sa loob. So wag po tayo magpapakawalan ng mga stock ngayon dahil malapit nang mag-December. Ay alam naman natin yan na talagang kahit anong araw kapag magde-December ay mabenta mabenta, kahit ano yung mga paninda natin ay mabenta mabenta yan guys. Kaya wag po tayo magpapakawalan ng ating mga stock. So meron tayong 3 in 1. Panalong panalo tayo dito sa 3 in 1 guys kasi bukod sa fast moving na nga, meron pa siyang buy 10 get 1 free. So panalo na tayo dito. Meron tayong isang free sa isang ganito. So ang benta natin dito ay 15 pesos. Meron na tayong 15 pesos na free na isa. Tapos 15 pesos na free na isa. 15 pesos free na isa. So magkano na yon? 30, 45 ang ating kinita na additional dun sa ating tubo dito plus yung ating percent na ipinapatong. So ganun yung kagandahan ng mayroong sari-sari store, mayroong ahente at talagang kikita ka, lalo-lalo na ngayon kung pupunta ka sa Puregold, walk-in ka sa Hakot Day 11 ay napakadami pong may mga free doon. So kung gusto mo talagang mayroong kang kikitain, mag-walk-in ka sa Puregold, napakadami pong may mga free doon. Huwag po tayong magpapakawala ng kape ngayong malamig ng panahon dahil tulad ng aking sinabi, yung kape ay coffee is life nga naman. So titignan natin yung coffee kasi minsan ay tumitigas kapag na-stock yung kape na ano dito. So i-ano natin, titingnan natin yung ating mga kinukuha sa grocery. Minsan kasi ang madadampot natin ay old stock, kaya mag-ingat po tayo doon sa ating pagdadampot sa mga kape-kape doon. So ang ginagawa ko dito sa free guys, dahil hindi naman kami mahilig masyadong magkape, ay talagang binebenta ko talaga itong plus one free. So ganyan talagang negosyo. Wala pong libre sa negosyo guys. Kailangan ibenta natin kung mayroon tayong makukuhang free ay ibebenta na natin yan. Dagdag puhunan din para makabawi-bawi naman tayo minsan kapag hindi naman kasi araw-araw may free. Tapos minsan lang naman kapag ganito malapit na magpasko ay nagkakaroon sila ng free sa mga ganitong bundle-bundle ay meron silang mga free guys.
So malaking tulong din yung may mga plus 1, plus 2, tapos 50% ay malaking naitutulong yan sa mga sari-sari store. So ayun ang mga kagandahan. Minsan natutuwa tayo kasi may mga free. So, kung marami kang kinuha at talagang kahit bababaan mo yung presyo mo ay mababawi mo doon sa free. So ganun minsan yung mga diskarte ng iba. At magtataka ka bakit mababa yung kanilang paninda dahil doon pa lang sa free na nakukuha nila ay kumikita na sila guys. Kaya yun minsan nagtataka ka bakit yung mga wholesaler ay mababa yung kanilang paninda kasi bultuhan yung kanilang kinukuha guys. Napakalaki yung kanilang nakukuhang free. Halimbawa, yung gin bilog, kumuha ka ng 10 box, meron kang free na isang box. So ayun na lang, doon pa lang sa free na isang box ay kitang-kita ka na, tumutubo ka na. So magtataka ka bakit yung kanilang benta ay parang puhunan lang, pero doon lang sa isang box na free ay doon na sila kumukuha ng kanilang tubo. So magtataka ka, napakalupit yung kanilang diskarte. So dapat marunong tayong kumilatis at ano yung diskarte nila. Dapat natin ay gayain ba o hindi, kasi kapag ginaya mo yon, maaari kang malugi dahil naman hindi naman bultuhan yung pagkuha. Kaya wag natin gagayahin yung mga ganon kasi sila ay wholesaler at talagang bagsakan sa kanila guys. So ganito yung ating diskarte guys, bago magtapos ng taon, dahil malapit na naman mag-December, ay talagang ito ay i-inventoryhin ko lahat tong ating laman ng ating tindahan. Lahat yan magmula dun sa labas, yung ating mga stock ay isa-isain ko yan, i-inventoryhin ko yan. Makikita ko dyan guys kung kumita na ba, kung magkano na ba itong laman lahat ng ating tindahan, ay makikita na natin kung tayo ay tumataas o kaya nalulugi na. So super sugod naman sa tingin ko guys ay kada tuwing nag-inventory ako ay positive naman yung kinakalabasan yung ating pag-i-inventory dito sa ating tindahan. So napakahalaga guys na mag-inventory tayo tuwing katapusan ng taon, annually, yung mga lahat-lahat ng ating mga pinuhunan, lahat ng ating mga expenses, ileles natin yan at makikita natin kung talagang kumita tayo o hindi guys. So ito, katulad sa atin ay unti-unti siya nagdadagdag ng paninda. Depende doon sa mga kailangan ng mga community ay nagdadagdag tayo guys. So ito yung ating expansion.
ay ginawa na natin na tambakan ng ating mga soft drinks kasi tulad ngayon, tag-ulan, ay ayaw kong nababasa yung mga soft drinks natin dyan sa labas ay naalikabukan, kaya pinasok ko lahat dito sa ating expansion yung ating mga soft drinks. So para sa mga baguhan na nagsisimula, napaka-importante guys na ilista natin lahat sa isang logbook, lahat ng ating expenses, lahat ng ating benta araw-araw. Pagkatapos ng 3 buwan ay i-inventory natin kung mayroon bang kinita yung ating tindahan. So ayun lang muna guys ang ating tips ngayon. Kailangan lang natin kunting i-manage lang natin yung kunting tindahan natin hanggang tayo ay matuto at magiging professional na sari-sari store owner. So hanggang dito na lang muna guys, wala munang masyadong customers ngayon dahil alas 3 na ng hapon at talagang ito yung kinuha ko nung pagbablog para at least tuloy-tuloy yung ating pagbibigay impormasyon at saka tips sa mga kapwa nating katim kasari. Yun. So ayun guys, tingnan natin yung ating mga paninda kung may mga expired na dahil malapit nang magpapasok yung 2024, kailangan i-check natin maigi yung ating mga panindang stock. So ayun lang muna guys, mag-shoutout sa lahat ng ating mga subscribers, viewers, at sa lahat yung ating mga OFW dyan. Hanggang susunod na vlog natin ulit guys. Bye!